Tayo. Share, share, like. Hello, Andrea. Hi, hi, Oscar. Hello. My tummy is ano. Sige na, Bing. Ay, para masulod na ni Bing. Hakot itong washing, Bing. Akala mo ko ay di kita iniibig. Akala ko. Maglaban na naman ako dito. Oh, marami. Tapos may bata pa akong binabantayan. Oo, maglalaba talaga ako. Dami, oh, ito sa baby to. Dami akong labahin. Natingob man gud ni siya ba? Labanan mo na naman. Ito yung, siniparate ko na yung white, dito siya. Tapos yung mga maliliit, dito naman. Yung ano ko, yung laba, yung washing ba? Hindi. Bing, butangin na, Bing. Kay para mahuman na ni atong labunon, Bing. Di na punta makakuan ani ba? Daghan baya ni kaayo. Kuan na na to. Pag hakot na ba? Tugtubig. Yes, Sono. Yes, like and share and subscribe, baby. <laughs> Ikaw la ba? Naaman to'y kuan. Gisi man akong panty. Gisi. Hello. Hi, ZG. Hi. Hello, hello. How are you? I am good. And you, how are you? Yes, Ono. Yes, Ono. Hi. Good morning, good morning, everyone. Everyone, hello, hello. <laughs> Okay lang ba? Hoy, okay lang? Ha? Okay. Ano sabi mo? <laughs> Yes, hello. Hello, hello. Parang hindi ako <laughs> wait nga lang. Ayan. Like and share. Like and share tayo. Hi, Basher. Ano yan? Si Basher? Basher Construction. Hi.
How are you? How are you, Jane? Jane is good. She's working in the city. Is milk in the store? You buy milk in the store? Go in the store. Have milk. Jane is okay. Is Jane is fine. Don't worry. Yeah. <laughs> Mark. Marami pang ano ba? Marami pang tao sa ano sa poso. Hindi pa ako makapaglaba. Yes, I have laban now. Yeah. Many, many, and I'm busy because many clothes to wash, hand wash. Yeah. <laughs> Hindi mainit naman dito. Sobrang init. Ay, Rangy, I mean, <laughs> may nabasyoy na nakapunta dito sa ano ba sa live ko. Hinahide ko na lang siya. Kasi nanonood, sabi niya, para daw akong baliw. Eh, sabi ko naman, para ka ding baliw, ba't nanonood ka sa akin? Inabaliwan ka pala sa akin. <laughs> Ba't ganun? Ba't hindi na lang siya maging happy ba, no? Good morning, Chris. Ano sa si Chris Das? Chanda? Ano to? Si Chandan. Hi, good morning. Good morning, good morning. Hello. Yes, good morning. Good morning, everyone. Hi. Yes, yes. Hi.